Okay mga KaKetSap, ah, sagot lang po tayo ng tanong, ano, ah, tungkol po ito dun sa tanong ni ah, James Alocon, no? Ah, tungkol po ito dun sa aking ah, uploaded video na mga tanong tungkol sa alias warrant. At ah, ang tanong po kasi niya, ah, kung yung ah, warrant of arrest ay hindi daw naibalik, no, doon sa korte, ah, wala na daw bang ah, alias warrant? Ganun kasi yung tanong niya eh, no? Ah, ano na daw ba ang mangyayari? Wala na daw bang kaso yung tao? Kasi nga ah, hindi na daw naibalik yung ah, warrant of arrest. Ah, pag-usapan natin yan mga KaKetSap. Pero bago yan, ah, intro muna tayo at disclaimer, okay?
Tara, KaKetSap, kwentuhan tayo.
Ngayon, ganito mga KaKetSap, ah, yun pong ah, warrant of arrest, pinadadala po yan sa Warrant and Subpoena section. Naka-address po yan doon sa hepe ng Warrant and Subpoena section na arestuhin ang isang tao na nagkasala sa batas uh, within ten days, no? At uh, sa loob ng sampung araw na yan at hindi na iserve ang warrant of arrest, no? Uh, gagawa na po ng uh, return of warrant, no? Isa-cite po doon sa return of warrant bakit hindi na aresto yung uh, tao na nagkasala sa batas. Ngayon, ang tanong po ni uh, James Alocon, eh, kung hindi na daw ba naibalik yung uh, warrant of arrest, eh, hindi daw na-issuehan ng alias warrant. Wala na daw bang kaso yung tao? Alam nyo mga KaKetSap, ano, Ganito po yan, ano? Hindi po pwedeng mangyayari yung tanong ni James Alocon. Kasi nga po, within ten days kailangan mo nang gumawa ng return of warrant doon sa korte. Pag hindi mo po yan naibalik within ten days, mananagot ka doon sa korte na nag-issue ng warrant of arrest. Magkakaroon ka pa ng kaso na administratibo dahil doon sa neglect of duty na hindi mo nagampanan ng trabaho mo. Hindi mo na nga naaresto yung taong ipinaaresto sa'yo ng korte, hindi ka pa gumawa ng uh, return of warrant. Saka po hindi po mangyayari yung ganon kasi nga po napakahigpit po ng korte. No? Malaki ang uh, nakaakibat na responsibilidad sa hepe ng uh, warrant and subpoena section. Kaya religiously, no, susundin niya po yung nakasulat doon. Kailangan niya rin gumawa ng return of warrant. Kasi kailangan maimpormahan niya kaagad ang korte na hindi nasagawa yung uh, pag-aresto doon sa tao. Dahil nga po, uh, uh, halimbawa, doon sa kanyang existing address ay wala na siya at tuluyan ang nagtatago. At ang susunod nga po niyan yung alias warrant. Kaya hindi po mangyayari na yung sinasabi ng ating KaKetSap na si James Alocon, eh wala na daw bang kaso? Hindi po pwede po yun. Kasi tinitiyak ko sa inyo yung chief ng warrant and subpoena section, ah, pag hindi siya nakagawa ng uh, return of warrant of arrest, doon sa korte na nag-issue ng warrant, mananagot po siya. At uh, tinitiyak ko, no? Kasi kami mga pulis, hindi kami ano eh, hindi kami basta-basta nagre-relax pagdating po sa korte, no? Nag-order ang korte, nag-utos ang korte, sinusunod po namin yan mga KaKetSap. At yan po ay uh, kailangang maipatupad agad-agad. Within ten days, kailangan uh, maaresto mo man o hindi, makagawa ka na ng uh, return of warrant. Magkakakaso ang uh, hepe ng warrant and subpoena section pag hindi po siya gumawa ng return of uh, warrant. Uh, pwedeng uh, siya ay uh, uh, makasuhan ng uh, grave misconduct na may kaakibat na uh, demotion o uh, Dismissal from the service o dismissal from the police service. At kung hindi man ganon, ano, uh, pwede siyang masuspinde, no? Kaya yan, eh, imposible yung tanong ng ating uh, KaKetSap na wala na daw bang kaso. Hindi pwede, pwede yun. Uh, kaagad kang uh, kailangan maipaliwanag mo agad bakit hindi mo na-aresto ah, sa bisa ng warrant of arrest yung tao. Ipapaliwanag mo doon sa return of warrant na uh, wala na po yung tao, nagtago na, wala na doon sa kanyang address. Uh, ibinabalik na po namin yung uh, warrant of arrest sa inyo. Uh, gagawa na po kami ng uh, return of warrant. Okay po, at sana ay uh, maliwanag po ito doon sa nagtatanong sa mga KaKetSap.
Sige po atin.
Hanggang dito na lamang tayo. Salamat sa Diyos. Ako po ang inyong kapatid, kaibigan at kausap. Bye-bye.